For today's vlog, sinigang na hipon nga ho pala ang aking niluto. Ari nga ho pala ay pinaluto lang ho sa akin ng aking katrabaho dini sa aming boarding house. Nagayat ko na nga ho pala yung mga gagamitin kong sangkap, aring sibuyas, bawang, kamatis, at saka nga ho pala rin mga gulay, talong, okra, sitaw, siling green, at ari nga ho pala yung hipon. Ito na nga ho at magluluto na nga ho pala ako din eh. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali na may tubig. At naglagay na nga rin ho pala ako dyan ng sitaw. At maglalagay din nga ho pala ako dyan ng sibuyas, bawang, at maglalagay din ako dyan ng pampalasa ng asin, umami at paminta. Atin muna nga ho palang tatakluban hanggang sa kumulo ito. Nang nakulo na nga ho pala ito at medyo malambot na nga ho pala yung ating sitaw, ilalagay naman ho natin aring ibang mga gulay, aring talong, okra, siling green, at ilalagay ko na nga rin ho pala ring kamatis. Atin muna hong tatakluban para ho mabilis maluto aring ating mga gulay. Nang nakulo na nga ho pala ito, ilalagay na ho natin aring mga hipon. Tapos halu-haluin lang ho natin para ho magpantay yung pagkakaluto natin sa hipon. At iintayin lang ho natin kumulo at atin naman ho titikman. Nang medyo matabang nga ho pala yung lasa, maglalagay naman ho ako dyan ng kaunting patis at ilalagay ko na nga rin ho pala rin sinigang na original sa sampalok. Abat kompleto pa, hindi ko nga ho pala yan ini-endorse at yan nga lang ho pala talaga ang ginagamit ko kapag nagluluto nga ho pala ako ng mga sinigang. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating sinigang na hipon. Dapat nga ho pala ari kahapon ho namin niluto at dahil malakas ho ang ulan ay kasarap naman hong humigop ng garni sabaw na mainit-init tapos ho maasim-asim. Kaso nga lang ho ay kanina lang ho ari namin naisip. Dahil nga ho kanina naman ay naambon-ambon, sabi ko kasarap ho magluto ng sinigang. Ay sabi naman ho ng aking katrabaho ay mayroon daw siyang hipon sa kanyang boarding house. Sabi ko lutuin na lang ho namin. Tapos ho ang luto ay ari nga ho palang sinigang. Tara mga kalinggit, kain ho tayo din eh. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo ng kanin at sumabay na ho kayo sa akin. Ako naman ho ay may kasabay din kumain. Ayaw lang ho talagang sumama sa aking pagbablog, kaya ako na lang ho ang makikita nyo kumakain din eh. Bago nga ho pala matapos na ring aking vlog, salamat ho sa inyong panonood at support. Pa-follow, pa-like, pa-share na rin ho sa inyo. Bukas huli, bye-bye, kakain muna ho pala ako.